So yun guys, uh, good morning. So for today's videos, gagawin po natin yung ating front fender ng ating motor. So yan po siya. Eh, wala pa tayong budget pambili, kaya gagawan muna natin siya ng paraan.
Yung damit ni Uniforme ni Rhea.
So bumili tayo ng mga washer. So, ginagamit ko kasi yung motor ko ngayon, eh, tag-ulan, yung talsik ng tubig papunta sa <laughs> akin, kaya ayun, gagawa muna natin siya ng paraan. Yo, yan ho yung ginawa ko. Lagyan natin siya ng washer para medyo lumaki na kasi mga butas niyan eh. Tapos washer din sa taas. So yun guys, naikabit na natin. So ganyan ang magiging posisyon niyan. Ganyan ang magiging itsura. So tara guys, gawin na natin. So yun guys, natapos na natin siyang gawin. So ganyan siya. So yun guys, pantay na pantay na. Ayos. Magagamit na natin siya na hindi tayo natatalsikan <laughs> sa mukha ng tubig. So yun guys, subscribe naman po kayo sa aking Facebook at sa aking YouTube channel. Salamat!